Hello, mga kalaring, good morning! Ngayon ay araw na Biyernes, August 30, 2024. Pupunta tayo sa palengke. Samahan niyo ako doon, ha? Bibili tayo ng gulay na ating lulutuin at ulam ngayon sa araw na ito. Tara, halina kayo, punta tayo sa palengke. Welcome to Laru Segrest Channel. Mga kalaring, good morning, good afternoon, good evening sa inyong lahat. So, andito tayo ngayon sa palengke. So, since nga na ang ating ano dito, content ay how to save money, magluluto tayo ngayon ng isang gulay or ng ulam na gulay. Paano natin matipid ang ating isang menu na lulutuin na gulay. Ito, may nakita ako. Ang aking ihahalo kasi sa gulay ko ay ito, patola maliit. Pero hanap muna tayo ng mas maliit-liit dyan, medyo malaki. Ayan, so ito na lang kukunin natin, yung pinakamaliit ito, oh. Ayan. Mas maliit ito sa mga the rest. Malaki din to, oh. So, mas maliit ito. So, tanong natin, magkano ito, Miss Wa?
20.
Ay, grabe naman, kamahal naman nito. Di ba pwedeng 15?
Alam mo ba, guys, street na niyan, 20 ang puhunan. Binigay ko na.
Eh, maliit na nga to.
Kaya nga.
Ay, yung malaki, 20 din.
25.
Ay, ito naman maliit, oy. 15.
20.
Ah, 20 talaga. So, ayaw magpatawad ng ating suking tindera.
<laughs>
So, ito na lang. 20 daw to. So, tingnan natin paano tayo makatipid sa isang putahe ng ulam. Ayan, so punta tayo sa talong. May isa na tayong patola na 20 pesos daw, sabi ng magandang tinderang ire. Tingnan natin tong talong na sinlaki ng, basta sinlaki ng ano, bahala na kayo mag-isip dyan. Tingnan natin kung magkano yan.
5 piso.
O, tingnan mo, 5 piso. Imbis na piso lang to, 5 piso daw. So, ayan.
Hindi na piso.
Ah, hindi na ba uso yung piso? So, ayan.
Dos na eh.
Hanap tayo kung makahingi tayo dito ng dalawang pirasong okra. Tingnan natin kung pagbibigyan tayo kasi puro na nakatali. Eh, hindi ko naman kaya ubusin yan. Eh, ilang dalawang piraso lang kailangan ko para isahog diyaan sa aking gulay mamaya. So, tingnan natin kung papayag siya. Yan, wala tayong nabiling okra doon sa kabila kasi nakatali nga daw lahat. Kahit dito daw nakatali na rin. Bibili na lang tayo ng kaunting sitaw. Ewan ko kung magkano tong sitaw na ito ang maano ko, tawag nito, yung mapulot ko. Kapiranggot lang naman din na sitaw. Ayan, oh, siguro okay na to. No? Ayan.
So, tingnan natin. Ito, 5 piso daw ito. Ilang piraso ito? 2, 2, 3, 5 piraso. Parang tagpiso ang isang ganito. O, di ba? O, sige na nga. Bayaran na natin ng 5 piso. Ayan, so dito tayo sa may isa kabilang gulayan. Bili tayo ng papaya na panglahok natin. Ayun yun. Ito po. Ayan po yung isa. Yan, yan po. Hawak mo na yung maliit. Oo, maliit lang. Ayan, maliit. Magkano kaya yan?
9 pesos.
9 pesos? Wala nang tawad to. <laughs> 9 pesos daw ito. So, ayan. So, ito yung panglahok natin sa ating gulay. Ayan, bayaran na natin ang 9 pesos. Ayan po. Sukli pa tayong piso. O, diba? Ayan, salamat. Ayan, tingnan natin dito sa isang nagtitinda kung makabili tayo ng dalawang piraso o tatlong pirasong okra. Ha? Ako lang kasi kakain. <laughs> Kaya kaunti lang. Ayun kasi nakatali-tali yung kanyang okra. So, pinagbigyan tayo. Kung maaari, ano na lang. Ayun, dalawa na lang. Masyadong ano na, magkano na to?
5 po.
Ah, 5 piso. So, ito 5 piso. Ayan, bayaran natin ang 5 pisong okra. Ito po. Ayan.
Vlog si Tita.
Oo.
Thank you po.
<laughs> Thank you din. Ayan, dito tayo sa isang gulayan. Bili tayo ng 10 pisong kalabasa. Ayan. Yan na yung last natin na ilalagay. Nakabili na tayo ng okra, talong, hipon, patola, at saka sitaw. So, ito na lang yung kalabasa. Ay, madam, huwag mo na itali. Ay, itali. Huwag mo na ibalot. Meron akong bag. Ayan. Salamat. Ayan. So, 10 pisong kalabasa. So, wala tayong barya, kaya ito pabaryahan natin ng 100. Ayan. Ito po, oh. Doon sa patola, hindi ko na pakita yung paano ko inabot yung ano, bayad ko. Ayan, maraming salamat. Ayan, mga kararing, andito tayo sa kusina. Nagpakulo muna ako ng konting tubig. Kasi hindi ko na-videohan kanina yung binili kong hipon. Ayan. Ito yung hipon ang panglagay ko doon sa gulay natin na upo, talong, papaya, kalabasa, okra, sitaw, at saka saluyot. So, ito yung ilalagay ko mamaya, sahog ko. So, ilang piraso ito? Lima. Hindi ko na na-video kanina, kalimutan ko na kasi. <laughs> Ito sa pagmamadali ko. So, ito ay isa. Since wala kasi kaming ref, kaya pakuluan ko muna siya kasi hindi ko pa nahimay-himay yung mga gulay ko. So, ayan. Dalawa. Ito, pangatlo. Okay lang maalat kasi sasabawan ko pa naman eh. So, tatlo.
Apat. So, ayan na. Isa, dalawa, tatlo, apat, lima. Lima yung 70 pesos. Ayan. So, lima na. So, isa. Ayun. Isa, dalawa, ito, dalawa, tatlo, apat, lima. So, 70 pesos lahat yan. Yung limang piraso. Itong isda, hindi ko ipapakita kasi hindi naman kasali sa gulay ko. So, ayan lang. Pakuluan ko muna para hindi siya mag-ano ba, hindi mawala yung fresh niya. Kasi maghihimay pa ako ng gulay. Wala kasi kaming ref, kaya kailangan ko muna siyang pakuluan ng saglit. O, ayan na po mga kalaring, napakuluan na natin ng kaunting amount lang muna ng tubig para hindi mawala ng lasa. Kasi since nga nasira yung ref namin, wala akong malagyan. Kaya pakuluan ko muna siya para hindi siya mag ano ba, yung mag anong tawag nito? Yung mawala yung freshness niya. Ayan, so ayan lang. Next naman, maghimay na lang ako ng mga gulay. And then ipapakita ko sa inyo yung ano, finished product mamaya. So, ito na mga kalaring ang ating gulay na binili kanina sa palengke. Ito, binili natin kanina 10 piso. Ito ay 5 piso. 5 piso kasi 5 piraso. Parang ang isang string, piso. So, 5 piso, magkano na? 10, 15. Tapos yung talong, 5 pesos din. Kasama kanina nitong patola na binili natin na 20 pesos. Ang papaya din, 9 pesos ito kanina. And yung okra ay parang 5 pesos. Libre ang ating ano, ating tawag nito, ating saluyot. Kasi kinuha ko nga yan doon kahapon nung naglalakad ako sa riles na papunta ako sa bayan. Nanghingi ako doon. Ayan. So, at ang sahog natin ay ito yung hipon. Ayan, nilaga ko na siya kanina kasi wala nga kaming ref. So, medyo gabi na kasi natin maluto. Kaya ito para hindi siya maano ba, hindi siya masira. So, ayan. Himay-himayin ko na tong ito. Balatan ko na ito. Ito, mga babalatan na. Ito, hugasan lang yan at hiwain yung okra. At saka talong pati ito. Ito, siyempre, balatan din at saka hihiwain din at tatanggalin ito. So, ayan na po ang ating mga gulay. So, i-count nga natin how much. Again, 70 pesos yung ating hipon, 5 piraso.
Hindi ko na videohan nung binili ko. Nakalimutan ko na kasi. Ito na videohan natin pero hindi ko nagpakita yung pag-abot ko ng bayad na 25 pesos dahil 20 ito and then 5 daw itong talong. So, 70 plus 20, so 90 na. 90 plus 10 pesos na kalabasa, so 100. 9 pesos na, ang tawag nito, papaya, so 109, 114, 119. Kasi 5 pesos ito. Tama? 19 plus 5 pesos na okra, 124. Tama ba? So, ito yung ating ulam ngayon. Nakatipid kaya tayo nito? Sige, let us see later pag naluto na. Ipakita ko na sa inyo yung finished product. Ayusin ko muna ito. Himay-himayin ko muna lahat ito. So, ito na mga kalaring ang ating gulay kanina. Ayan na. So, yung hipon kinuha ko doon. Kasi lagyan ko na ng tubig yan para pakuluan ko na. Ay, may langgam na nga eh. Ayun na, nilanggam na. Pakuluan ko na ng tubig. So, hugasan ko muna kasi may langgam. So, ayun na po yung ating kalabasa na 10 piso, okra na 5 piso, papaya na 9 pesos, sitaw na 5 pesos. Ito, libre lang. Libre, libre lang yung, anong tawag nito, saluyot dahil kinuha ko yan sa tabing riles na may mga tanim. So, humingi ako. Ayan, patola. Hinati ko lang. Hindi ko na binuo. At saka yung ating 5 pirasong hipon na 70 pesos. At saka ito pala ay 20 pesos. So, hinati ko lang. Ayun yung kalahati, oh. Ayan. Bali, dinagdagan ko yung gulay natin ng, ayun, tawag nito, malunggay. Libre naman yan. Marami kasi kaming malunggay dito sa paligid namin. Kaya, so ilang lahat itong ating gulay na ilalahok dito sa 5 pirasong hipon. Bali, isa, dalawa, tatlo, apat, lima, anim, pito. So, bali, pito, pang walo pala tong ano, ito, ang talong. So, walong klaseng gulay na ilalahok natin sa hipon, sa 5 pirasong hipon. Ayan. Unahin natin ang kalabasa dahil kumukulo na yung tubig natin.
Next, papaya. Ay yung sitaw. Ayan. Sabay na rin natin ang hipon. Lagyan natin ng asin. Asinan na natin ng kaunti, no? Kasi gawa nga nung may asin na siya kanina. So, ayan na, nagkulo-kulo na. And then, ilagay na natin yung, ito, sabay natin yung okra at saka talong. Kasi madali lang naman maluto yung ano, yung sitaw, di ba? Saka yung, tawag nito. Sabay na natin yung sa talong at saka ano yung, ito, yung saluyot. Ayan. Yan, lagyan na natin ng kaunting betchin. Ito, ayun, oh, luto na yata yan. Ganyan lang ako mag-betchin. Hindi masyadong marami. So, parang perfect na siya, no? Ayan, oh. And then, ilagay na natin yung, ayan yung papaya. Ilagay na natin yung malunggay. Ang dami pa namang malunggay. Ang dami kong malunggay. O, di ba?
Grabing gulay to. Gulay talaga. Legit na ano. Ay, bakit ano, itong inuna ko. Pero anyway, okay lang. Ayan. And ang pinakahuli ay ang mabango. Nababanguhan talaga ako dito sa patola. Madali lang kasi maluto yung patola. Ang pangit naman kapag yung overcook siya. Yan. Pag nainitan lang yan, parang malunggay din siya na pagtakpan mo. Yan. Pareho lang sila ng malunggay. Ayan. O, di ba? Walong klaseng gulay yung nandito. <laughs> Wala na masyadong sabaw. Anyway, okay lang yan. So, antayin natin maluto. Takpan. Ayan, tinotal ko kanina yung budget ko sa gulay na binili ko. Kasi ang nabili ko lang doon ay talong, patola, papaya, kalabasa, hipon, at saka, ano tawag nito? Talong na isang piraso. Libre na yung malunggay at saka, ano, saluyot doon. So, yung binili ko kanina sa palengke na gulay, pati yung, ano, sorry ha, nag-burp ko. Hipon ay halaga, lahat-lahat ay 124 pesos. So, tingnan nyo naman kung gaano kadami ang naluto ko, isang ganon. So, dito sa 124 pesos, palagay natin ang gasol natin ay nakaspend tayo kasi madali lang naman ito lutuin, di ba? Spend tayo ng mga, palagay natin 50 pesos. O di, 124 plus 50 pesos, 174. Tapos, one to sawa ka pa ng gulay. Ilang kainan mo pa yan? O, di ba? Kung marami kayo, nakabudget talaga kayo kasi ang isang hipon, dalawang hipon yata or malaki kasi to. Siguro dalawang hipon ay 60 pesos or 70 pesos pala ang isang order, dalawang hipon na yon. Pero kung medyo maliit-liit dito ay ano, medyo maliit-liit dito ay tatlong piraso. So, ayan. O di ba, mas nakatipid pa rin ako sa Pag magluto ka ng sarili or kung gusto mo talaga na magwento sawa ka sa yung niluluto o yung gusto mong kainin or menu for the day, mas masarap talaga yung magluto na lang. Pero kung nagtitipid ka talaga sa lahat or nagtitipid ka ng tawag nito, oras, ay bumili na lang ng isang order na ulam at saka isang order na kanin. Pero, ang tawag nito, kaunti naman. Ibig sabihin, hindi ka katulad nito na mag-ano ka talaga, kumbaga sa ano, magsawa ka talaga. Mas marami yung makakain mo kaysa yung bibili ka. Isang order, gasino lang naman ang isang order, di ba? So, ayan, sa panahon ngayon na inflation tayo, ay dapat tayo ay matutong magtipid at mag-ano tawag nito, isip ng paraan kung paano tayo makatipid at paano din tayo makatipid at saka maka kain ng tama. Ayon. Ito na ang finished product natin. Ayan, yung papaya, kalabasa. Makikita din natin ang malunggay at saka andito yata yung saluyot banda. Okra, of course. And yung kalabasa at saka anong tawag nito? Patola. Ayan. And ay yung talong at saka yung hipon. O, di ba? Ayan, kainan na. Maraming salamat sa inyong panonood.
Thanks for watching.